Hi guys, samahan niyo ako. Magpapakain na tayo ng dinner para sa ating mga dogs. Ipe-prepare ko lang yung kanilang pagkain. Hello! Gutom na. Ay, dali lang. Ay, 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 grabe, grabe. Wala pa, wala pa, wala pa. Wala pa. Wala pa. Wala pa, wala pa. Prepare pa. <laughs> Prepare pa. Kunin ko lang yung mahiwagang batya. <laughs> Dali lang. Mga mahal, sandali. Wait lang. Wait lang. Douglas! Douglas, dito. Uy, ang ingay. Chinita. Hi. Ang ingay, gutom na gutom.
Kayo talaga parang di kayo pakakainin. Magantay, magantay. Parang hindi kayo pakakainin, ha? Dali! Ito, oh. Dali lang, Polo, ha? Huwag kayo mga agaw, magagalit ako. Seryoso ko. Yun, tapos ka na, ha? Huwag mga agaw, ha?
Nata! Si Polo naman. Polo, hindi ka dito tayo sa loob. Alam ko naman na hihilahin mo na naman to, matatapon na naman. Itatago mo na naman sa sulok. Dito ka na lang. Dito. Hindi mo na siguro yan itatago. Hindi mo na siguro yan hatakin. Nandiyan dyan na sa sulok yan. Tapos na. Sige, kain ka lang dyan, my love. Narinata, nabusag. Nabusag. Mamaya naman, may treats. Malapit na maubos ni Apple. <laughs> Tapos na rin si Popoy. Bago ko maghugas ng mga pinagkainan, coffee muna tayo para kumalma ang ating. <laughs> Then after that, magluluto ng kanin. May ulam naman na naluto, sinigang na bangus. Then, yun na lang. Ang medyo matrabaho ngayon is yung maghugas ng mga pinagkainan plus yung mga kaldero. Diba? Tutulungan mo ba ako, Minion? Ha? Tutulungan mo ako. Ang dami! Nakatamad! Ang dami kong huhugasan, Minion. Ayan. Dami, di ba? Halika dito, Minion. Halika dito. Kikis ako sa'yo para mawala yung pagod ko. Astig, halika. Halika dito. Nilayasan mo na ako kasi alam mo wala nang pagkain. <laughs> Nabusog ka? Masarap. Ay, nabusog siya. Masarap. Hugas muna ako.